Good afternoon, good afternoon, good afternoon. <laughs> May isa naman ko yambal bala, no, mga kagahod T V. Ina bala ang amigo ta, no? Gusto ko gid mabalaan nyo na nga inang mga amigo ta bala nga maayo lang kung may kwaon sa aton, nga maayo lang kung may kinanglan sa aton, kag maayo lang kung mapuslan pa nila kita. So ina nga mga tao, dapat kita maghalong. Ha? Dapat kita manilag sa sina nga klase sang mga tao or klase nga abyan naton. Hmm? Ina ba lang kanami sa imo, nami siya mag-approach sa imo, kanami siya mag-approach sa imo, approach diri, approach didto.
Oh
Kanami siya magdala sa imo, kanami siya mag-angga sa imo, kay may kinanglan siya.
What?
So ina nga mga tao dapat naton ina, ha? Hindi pagpaanaron. Kay once nga maanad na klase tao, kaluoy ka lang gid. Kaluoy lang gid, ha? Kaluoy lang gid ikaw, oh. Kay nga ah, hmm? Kumo may puslan sa sa imo, kumo may kwaon pa sa sa imo.
Ah?
Ha? Tanan nimo o niya na nga pagpakamaayo nga ipakita sa imo kay ti may kwaon siya. Pero umabot ka ng tiyempo nga wala sa kwaon sa imo, wala sa kinahanglan sa imo, kay hindi na kang puslan. Ah, ambal ko sa imo, kaluluoy ka lang gid. Ha? Kaya ang imo na lang mambal sa iya is makumod ka dire, kumod didto. Ha? Hindi na na siya magpalapit ka magpakita sa imo kay nga away na sa kinanglan kag waay na sa sang makuha sa imo.
Oh
So amo na bala, ha? Pilion naton ang aton abyan nga masaligan, abyan nga hindi traidor, abyan nga hindi plastic, abyan nga hindi toxic.
Nice.
Ha? Kaya mga delikado ina ang klase sa mga tinuga, no? Nga mga tao, nga tinuga nga tao, no? Amo inas lang halungan ta. So ang mahambal ko gid sa inyo is hindi magsalig. Hindi gid magsalig. Okay? <laughs>